Siya, ang tawag dito, hindi mo siya makakausap. Tulala siya.
Mm, pero, pinatawa ko siya, ano, hindi yan.
Loving you with
Ba't ka naiyak?
Ba't ka naiyak?
Wala lang.
Ay lang, be strong like a turtle.
Bakit? Kaya mo yan. Ano?
Yun lang. Hayaan mo lang sila. Lahat ng nakilala mong housemates dito,
Dapat.
Alam ka namin, bye.
karamay mo.
Dito nga sa bahay, parang feel ko na masaya kasi ano,
Promise.
<laughs>
tanggap ako ng lahat. Kaya hindi ko nararamdaman na ano, may iba ako. Masaya ako eh, kasi masaya
Hindi, bro.
Hindi, sorry.
tingin mo sa'yo.
Ay, ano na na?
Huwag ka nang umiyak. Konti na lang tayo dito.
Di bagay tayo, bro?
<laughs>
Ay, come on. Gawin, Joshua.
Hindi. Kakampi, kakampi mo kami, no? Ano kami?
Kakampi mo kami sobra, bro.
nineteen.
Yes.
Di ba pinagtatanggol pa kita sa confession?
nineteen kami. Tapos, naging twenty dahil kakampi mo rin si Vice.
Lahat ng nakilala mo dito ang housemates, karamay mo. Promise.
Mm, kasi.
Kasi alam naman yung dito talaga. Hindi sa labas.
Oo, kasama mo, hindi magbabago yung pagkakaibigan.
Eh, di magbabago pagkakaibigan, Joshua.
Mm.
Sila isa yan. Mag-iiba yan. Pag, kakanta na yan sa mga concert niya na, "Hey Mickey, yeah." Ka-concert niya, nag-concert.
Hindi ako nang-iiwan ng kaibigan.
You know, eh,
Pray lang.
Hindi ako nang-iiwan ng kaibigan.
I, I, I love you, Liza. I love you, Maris.
Hindi ako nang-iiwan ng... Maris!
Pwede ka
Maris!
Hi, hi, Fifth.
Maris!
<laughs>
Maris, hindi kasi ako nang-iiwan ng kaibigan.
Hmm, kaibigan ba? Ay, ano yun? <laughs> Traitor.
Trader ka.
Traitor ka, kaibigan.
Ay, trader ka.
Kaibigan ko.
Kaibigan ba? Binaking mo ako doon.
Love you. Jacket ni Kuya Daniel, oh.
Yes.
Parang ang laki.
Grabe lahat nung una pa lang, nag-iiyak-iyakan na tayo. Unang nag-iyakan tayo, yung box.
Kapatid,
Oo, di ba?
Mm-mm.
ilang days pa lang yata tayo nandito.
Yung doon kita unang naano yung iyak mo, yung una kong nalaman na ganito siya bago umiyak.
Three days.
May mga nginig yung boses na parang, yan.
Oo.
Yung sa kapatid mo.
Tas,
Tayo naman ata lahat ng manginginig yung boses kapag...
hindi yung iba, iba, may iba yung kanya
Naiiyak.
Ako, pag ako umiyak, hindi ko kaya magsalita.
eh.
Hindi ko kaya.
Kasi ako, di ko rin kaya magsalita kasi natakot ako sa sipon.
Ang hirap, ang hirap magsalita pag umiyak.
Ako gano'n. Kasi gano'n.
Parang may pinipigilan tayong boses na hindi natin alam kung mailalabas natin.
Mm. Like the shell of the tears fall.
Ah,
Si ano dati hindi open, ano?
Pero grabe.
Si Loisa.
Dati ayaw mo umiyak, dati ayaw mo magsalita.
Oo, ayaw talaga.
Ngayon, sa mga task talaga, pag naiiyak ka, iiyak ka.
<laughs>
Pag magsasalita ka, magsasalita ka.
Oo, mas maganda yan, promise.
Hmm, dati parang pigil ka sa litrato.
Sa labas talaga.
Sobrang hirap. Ayaw mo mag-open.
Hum humble lang.
Pinipilit ka namin ni Alex mag-open.
Maging humble ka lang.
Ngayon, nakapag-open ka na, na pag nasasaktan ka, nasasaktan ka, umiiyak ka.
Ganyan ugali, maging humble ka lang. Mm. Humble ka naman eh. Humble ka. <laughs> Humble.
Sa labas kasi hindi ko ta- hindi talaga umiyak. Umiyak lang ako pag pinapalo ako.
Ganun ako. Hindi ako iyakin. Pero dito talaga.
Hindi talaga ako. As in, hindi talaga ako iyak sa labas.
Siguro pag napapag-usapan family.
Kasi ano, namiss, namimiss eh. Doon, parang nakikita mo araw-araw, parang
Ako din, hindi ako iiyakin sa labas.
Pag napapag-usapan yung family, ganun.
Kasi siguro, mag-isa lang ako lagi sa labas eh, kaya hindi ako umiiyak.
Kulong tayo dito.
Wala akong maiiyakan. Sarili lang.
Ako din, di ako may tayo na.
Ay, ako umiyak ako, pero pag tungkol sa grades lang, pag ang baba ng grade ko, umiyak talaga ako.
<laughs> Sa grades. Ako nababad trip lang, hindi naman ako umiiyak sa grades.
Ako minsan,
Naalala ko, may project ako ginawa, hindi tinanggap ng teacher ko. Umiyak talaga ako sa C R nun.
Hindi niya tinanggap.
nababad trip ako sa ibang teacher kasi kapag,
Late ako, one day. Hindi nga tinanggap, umiyak talaga ako noon, nagkat ako. Hindi ko siya pinasukan isang beses.
uh,